Uy!
Boss Carti! Boss Carti, pabili!
Ano yan?
Ano man yan? Nakasarado pa kayo. Anong tanghali na eh. Nakasarado pa kayo.
Ano ba yan?
Pabili ako.
Uy! Long time no see ah, Boy Negro ah.
Parang ayaw mo lang akong pagbentahan. Siyempre, marami akong inasikaso kaya medyo wala tayong ganong ano ngayon.
Mukhang ngayon, namimiss ko yung pangingistorbo mo dito sa tindahan ko ah.
Pero, bago ang lahat, siyempre, ano ba ngayon?
Sige, ano yun?
Tanghali na, di ba?
Oo.
Siyempre, kailangan ko kumain.
Ah, alas mag-alas dose na.
Pabili nga ako dyan ng ano mo, Mega sardines mo kulay pula.
Pula. Walang pula. Green na lang.
O yun, minsan na nga lang ako bumili ng ano.
Wala, di pa ako nakapanakada. Wala na kasing bumibili sa tindahan ko eh.
Hindi pa mga, sige, green lang.
Green na lang.
Wala nang magagawa dyan.
Oh, ito. Mega sardine. Green. Oh. Mukhang galit ka. Gutom, gutom, gutom na gutom ka na siguro ah. thirty. Oh, saktong-sakto. Alam na alam mo talagang presyuhan ah.
Plastic mo naman. Parang naman, ano yan?
Ha? Ano ba yan? Okay. Wait lang.
Bumili pa ako ng sardinas kung di mo ba plastic.
Okay, wait lang. Plastic ko lang ah.
One eternity later.
Sinsya ka na kasi wala. Di ako nakakapag-ready kasi ano, ayaw pa lumabas eh.
Wait lang, dyan ka lang, dyan lang kayo. Isa lang kayo dyan. Bibili lang ako.
Sardinas na nga lang, ayaw pa lumabas.
Lang kayo dyan, wait lang.
Oh, sardinas mo.
Ba't, ba't ba plastic? Sabi mo yung plastic ko. Sabi ko yung plastic mo, sama mo yung lata.
Sabi, ay sus, di mo kasi naayos.
Oh.
Sabi mo, eh, plastic ko eh.
Grabe naman yan.
Alam mo naman ako.
Isa na nga lang ako bumili, sablay-sablay pa.
Sige, wait lang.
Ay, nako. Wait lang. Diyan lang kayo, easy lang kayo. May problema lang dito.
Oh, ito na. Sa lata na.
Anak naman ng teteng, oh. Sinama mo talaga lahat, eh, no?
Oo, sabi mo ilagay ko sa lata. Una, ilagay ko sa plastic.
Grabe ka naman.
O, ilagay sa plastic. O. Sabi mo, ipasok ko yung lata. Yan yung lata, oh. Oh.
Grabe ka naman. Binaboy mo naman yung pagkain ko.
Wala, yan yung sabi mo eh.
Aray ko.
Yun na, umalis ka na. Ano, istorbo ka na naman. <laughs>